Ano ba? Ang sana siya? We? Eh, silent. Lagi ng W. Right. Ano, na yun na. Your Nick Hmm? Nam. Nickname. Ano sa may nickname? Lick -lick. Angga. Like, Inday. Oh. Imong nga lads din faith. Pero imuhang angga inday. O oh, muna siya nickname. Muna ipasabot nickname. Ang tinuod din nga. Real name. Din faith. O oh, nickname. O oh, muna. Nickname. Inday. Hmm. Sige. Yari. In. O. Oh. O. Oh. Tawa. <coughs> Tawa ha. Kana. Kana. <coughs> Diha. Takutog. Mm. How? Oh, out. Unya. Kan nak siya? Line. Outline. Outline. And. Bold. Bold. Type. Bold. Type nak siya Type. Si. Like apple ha. Kita pun sang. Kalau apple berbahasa. Sige. Some. Pearl. Hmm. Below. Then. Apple apply apply do that yeah. What your hub? Le uh. uh. yeah. Learn learn learn, learn. Yeah. About oh and I Na lang na is. Unsa tay pagbasa nato diri? O, o out, na to dire? Ani? O, oh, ng out. Niya ka na. Muna siya. Hmm, na lang na is, Kani is. Kaniwa siya is. O, oh, out. Line na siya diha. Niya ka na. Unpa. Line. na naman na is. O, oh, line. Lines. B. Ay, B ba yung tao, no? Eh? Bye na siya pagkulat. Bye. Hmm, ka na. Go. Fling. Fling, boy. Fling. Very good. Oh, ana. Kato. Ach, ach, och, ach, ach. Ang kato mga ana ba? Oh, Chia. baby. Yeah. I. Um, kata pusan. Kata Ah. I. H. Uh. E. H. Oh. Buok ba? Matag buok. H. Eh, usah, anak. Hmm, muna siya. Oh. H. Oh, pwede. Eh. H. H. For example, this one, I sell this one. This one, H of oh, H of this one is one piso. Oh, for example. Hmm. Okay. Okay. O, we. Siga, tawanan sa baganan ang lantaw sa. Little boy, turn with, tidak, oh kawasan kanak, pat turn, oh nak, okay, of the Friend hmm hmm hmm, aku tak kongi ingat semua, types types, gih gu, Hmm. Unsa to? Duha na ni ka buka tumi Lines. Very good. Then divide. Divide the is Space. Space. Space lugar ba kanang? Tega ay siya lugar ba? Please give me some space. Oh kanang tega ay kung gamay kan lugar. Oh, una siya lugar is kan ba? Oh, for example. Isbuk ko gamay Dagan ko ano? Aron, dagani mismong space. Oh, lugar ba? Sige. Okay. Wala lahat raw space niya, no? Space. Okay? okay. Oh, dreta. Sige. Sige. Surround, surround. Surround, surround. Ha, surround. Surround, surround. surround. Round. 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 Ding. Ding. Surrounding. Surrounding your name and you and you selection selections by mm. the, the way. Oh I'm okay. straight to read. Straight. Straight. Oh, straight, straight, straight. straight to your line, please. Eh, straight, -y, straight, -y, straight. -y? Oh, ano ba? Muna siya. G. G. Corb. Cor corb? Na. Corb, ano I ba? Ay, kumulong sa corn, no? Oh, corb. Nag corb Cor siya. Ano ba? Corb. Ano ba? Cor corb, diba? Muna siya, corb. G. Okay. Weeby. Weeby. Hmm. Lines. Feel. Feel. Kolso. Hmm, jangan lupa tak diri. Masa so, itu sya, ya? Masih ini? H. Very good. Oh, karena di bahasa tak nak karun belang. Nara oh? Uh -huh. Wala lang ni sih is. So. Kan ni wala lang sih is. Gini nanti sih is diri. Sige. Di ba kawasan kanak ikut ketuk yik, ini kosun. Oh sige so. diri. Sige. So. section mana in yung sections. yung anong ane? sections lagi sections. oh wait. ako lang yung dito doan. bag- bag kita ka kaya magasin yun. na ada tunga-tunga mah. mga mangako ane si, si mga fangish, <laughs> see, like a selia, like a serila. oh mayan abah eh? be. birka. hmm. section. section. with pattern. Gey, pas pasay. Oh, please. L lines. You. Mm. mm. Sa so, kung nginon. Please, I want to use this one. Oh, no use na yeah. Use Yours. Your. Mm. Crayons. Crayons. <coughs> nee. Nee. add sa add hindi add add. <coughs> add color <tuyol. coughs> artwork artwork ha Ay, pagduha-duha. Fun. Mm. Pag-inan sa tuktubig ka. Luya, luya.